Yo! Yan ang magandang magandang hapon po sa inyong lahat, no? Nakapagpapawis pero kanina pa pwede tayong maligo sa ulan. Ayan, oh. Sarap sanang ano, sarap sanang mamitas ng kangkong. Ayan, namatay. <laughs> Sarap sanang mamitas ng kangkong doon sa kano. Pero alam nyo ba, kahit saan dito sa amin, maraming kangkong. Kahit saan, kahit saan tumutubo yung kangkong. Gaya nito, sampol. Yan, oh. Yan, di ba, bakante? Maka mag-isang taon pa lang itong nabakante. Pero ayan, oh. Kaso yung kangkong dito, malalaki yung dahon. Tapos may mga lugbati, oh. Doon, oh. Kaso hindi natin matakan to kay private uh, lot po ito. Yan, oh, maraming kangkong. Ito naman maganda to sa pagkain ng baboy. No? Pagkain ng baboy. Yan, oh, mambo, no. Pero manipis yung ulap. Tignan natin mamaya kung lalakas. <laughs> Kung lalakas mamaya. Ayan, oh. Daming kalat. Mo dito nga yung kuan ko kasi may panay yung ihi nila eh. Ito naman ang bibi ko na bago. Isa na wala, no? Isa yung namatay pero uh, apat, lima yung bumalik. <laughs> Ito may nagmamayari na nito. Classmate ni Missy. Yan. <laughs> Ito yung amin, no? Kuan ko to. Mi, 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 mi. Bibi ko. Oh, ayan na naman, ihi na naman. Oh, di ba? Ayan, oh, may mga ihi. <laughs> Ayan. K M G S yung maririnig nyo dyan. So ayan po mga busing, no? Tignan natin mamaya kung mapapatuloy ko ito, no? Yan, Ma'am Juliana Martin, katatapos lang. Tapos kay P Sampaga, katatapos lang din ito, no? Tapos na, no? Magkasunod sila eh. Rodolfo Studio, ayan sa'yo naman, no? Busing Lizal Larente, natapos ko na kanina yung sa'yo, no? Yan kay Rodolfo Oy naman ngayon yung magpi-play. Happy birthday sa asawa mo, Busing, no? Yan, sandali lang at magko-comment ako. Yan, no, kita-kits na lang tayo mamaya mga busing, no? Uh, tignan natin kung maulan ng malakas. Kahapon, grabe yung ulan, kaso, oh, unahin ko dito yung ano. Hmm. Nagpapawis ako. Yan, sandali ah. Madilim kasi, na biglang dumilim. Yan, unahin ko dito yung pan, tabi ko. <laughs> Tuloy-tuloy yung papapawis eh. Para mabilis mag, kwan, mabilis lumiit yung katawan. <laughs> Tapos kain ng kain. So ayan po mga busing, no? Kita-kits na lang po tayo mamaya pag uh, lumakas yung ulan, okay? So gandang hapon sa inyong lahat. At magandang magandang hapon, no? I love you all. Yung mga papi ko nangangagat. <laughs> Hmm, nangangagat sa paa ko. Yun yung dalawa naglalaro. No.
<laughs> Yan. So, kita-kits mamaya mga busing ha. Yan. Oh, umulan na. <laughs> Lalabas tayo. Mamamasyal tayo. Yan, Busing Lisa Lorente. Ayan, oh. Ah, diba? Sa inyo po yan naman yung naka-play, no? Tapos na kay Rudolph Oy Studio Mexi lang yun. Yan. So, lalabas tayo mga busing. Tingnan natin. Baka i-prank na naman. Ba, kaso parang kwan eh. Ayan, oh, tumigil na. Tumila, no? Ay, nako. Mapaprank lang naman tayo nito. Mamaya na lang. Pag lumakas talaga ng todo. <laughs> Mahirap na maprank. <laughs> Kita-kits na lang mamaya ah. Eh, merienda tayo mga busing. Saging po yan. Kumbo tawagin sa amin. At saka yung bitso-bitso. Malagkit po ito at saka kaasukal na pula. Hmm. Kain brown out po. Oh, hindi tumuloy yung ulan pero ma umambon lang. <laughs> Sarap nito, yung bitso-bitso. Oh. Ito na lang nililibangan ko. Biyahe ko yan papuntang kan. Part two po, part two po ito. Papuntang bundok. Merienda po kayo mga busing. Ay pagsiga mamaya. Magluluto na naman ng panghapunan. Saging. Kumbo tawagin sa amin, sa iba pinaypay. No? Mm. Nanghihingi. Mm. Mm. <laughs> Grabe sa pakainin eh. Kaya't lumaki todo yung katawan niya. Mm. Yung iba kong alaga, nagantay din ng grasya. Budo. <laughs> Ito pa ang sarap. Tapos ito pa yung isa.
Yan. Kain po kayo mga busing ha. Merienda tayo, merienda. Hmm. Hindi malakas yung ulan eh. Matigil oh. Tapos, nagpalit kanina, puro kidlat pati kulog, hindi ako nagtuloy. Hmm. Ayaw baka bukas lang dahil mamitas ng kangkong. Ayan oh, lumakas oh. Ayaw malakas yung hangin, delikado sa motor, single. Nadadala ako niyan, napapalid ako ng hangin yan. Hindi tayo makapag-video ng maganda dyan. Hmm, kain po kaya? O, ayan po na. Dudugtungan ko na lang ito ng kung ano-ano mamaya. Mga ma-edit, okay? Yung nangapon yan yung lahat mga busing. Ganda. Yan.
Oh, di ba? Malapitan. Pero sa kamera, ma...
Ganda na. Ganda ng view dyan. Going to San Enrique. Um, nag-merinda muna ako mga busing ah. Ito yung nagpapapawis tapos panay kain. <laughs> Paano kaliliit niyan? <laughs> Sarap. Takit mamaya mga busing ha. Takit. Bye.
One eternity later.
Ano, ang ganda nga po. Alas singko na, na ah, mag alas sais na po, no? Nangapon, ganon ka. Ngayon lang lumakas, oh. Yan. Eh, malamig na. <laughs> Hindi na po tayo makakaligo nito. Malamig na eh. Tapos brown out pa naman. Hayop na to. Eh, nakaluto na ako. Oh. Dito na yung ulam. Oh. <laughs> Ay, nako. Ayan po, no? Magandang gabi sa inyong lahat mga busing, no? Dudugtungan ko na lang po ito ulit. Hindi na ba ako maligo sa ulan? Malamig na po ito. Dudugtungan ko na lang to. Baka bukas ng umaga, okay? So, kita-kits na lang tayo bukas ng umaga mga busing. Brown out ngayon. Yung aso ko. Oh, diba? Dito yan nakakad sa taas ng misa. Nagtatago sa mga anak niya. <laughs> Ayaw magpadidi. Yan, so kita-kits na, na lang tayo bukas mga busing. Hindi na po ako makapag-video ng pagpaligo ng ulan nito. Malamig na to. No? Alas sais na eh. Mag alas sais na ng gabi. five forty-four na. Ayan, so gandang gabi sa inyong lahat mga busing at maghahapunan kami. Kakain na lang kami, okay?
Yo, ayan no. <laughs> Uminit yung panahon, no. <laughs> Ayan no, dahil kahapon, hapon na nag-ulan, hindi tayo nakalabas, no. Tapos ah, gabi na pala, no, mga mag sa five, magsi six na yun eh, no. Tapos brown out pa, no. Tapos gaya ng sabi ko, no, na kahit saan tumutubo yung kangkong ito. Ayan, no, kahit nasa gilid lang ang kangkong. <laughs> So ayan po, no, dito tayo ngayon, no. Ah, kukuha lang ako ng kangkong, no. Gaya ng sabi ko kahapon, kung umulan sana lalabas ako para kukuha ng kangkong, no. Na pang kuha, na-miss ko kasi, sarap kasi yung kangkong na yun, eh, kasarap eh, adobo. No, malambot sa kuha, malambot yung pati tangkay niya, malambot. Napakasarap. So ayan po, no, ma tingnan lang natin kung meron pa kasi, oh, bagong uh, kuha, no, nag-aararo sila. Yung isa doon, no, yung tinuro ko kanina, kuan po yun eh, yung maliliit na klase, no, uh, pang kuan po, ayun, meron pa. Kuha, kukuha lang ako ng konti, no, ng konti lang, pang ulam lang. Yan, no. Yan. O, di ba? Hanap tayo siguro, no, ng iba. Tingin muna tayo doon sa unahan. Tingin muna tayo doon, no. Kasi parang paano eh, luma na yung mga dahon. <laughs> Hanap tayo ng bagong kan. Ay, dito, dito. Ayan, oh. Yan. Ang haba ng tangkay nito eh. Doon, no. Doon tayo. Ayan, sandali ah. Mangunguha tayo ng kangkong. Hanap tayo, hanap. <laughs> O, di ba? Ito. Pero ang haba ng klase ito. Iba to. Ah, maganda sana yung kuan, yung Chinese lang, Chinese kangkong na kuan dito dito. Yan. Yan. <laughs> Dito mga bagong tubo hanggang dito. Yan, dito tayo mangunguha. Yan po mga busing, no. <laughs> Mangunguha tayo ng kangkong. Yan. Gaya nito. Yan. O, di ba? O, mga masasarap ang adobo. Mga mahaba yung tangkay. Na malalambot, no? Yan. Masarap po rin. <laughs> Ah, nung nakaraan napakasarap po. <laughs> Kaya't nangkan ako eh. Sabi ko, na-miss, na, ano ba yun yung na-miss ko, no? Yung gusto kong kumain ulit. Eh may, ano ba yun? May tofu ako doon sa bahay. Maganda po yun, no? Masarap po yun, fish tofu. Yan. Kukuha lang ako ng konti lang. Dalawa lang naman kami ni mama kumakain nito eh.
Yan. O, di ba? Pag wala kang ulam, punta ka lang dito. Pag sawa ka na sa baboy, punta ka lang dito. <laughs> May ulam ka na. Yan. <laughs> Yan. Kanila na lang yung manok na pinirito ko. Ito yung sa akin. Kumakain din ito si mama, no? Kumakain din ito si mama ng adobong kangkong. Paborito niya nga eh. Sarapan siya nung nakaraan kasi malambot. O, di ba? Oh. Dami oh. Ito yung mga magaganda oh. Yan. Ito yung mga masasarap na pang-adobo. Yan oh. Ah, Apo Mayang, no? Apo Mayang, shout out, shout out po, no. Ilagay ko na lang sa screen mamaya yung kwan mo, yung channel mo, okay? Shout out, shout out po sa iyo, Apo Mayang. <laughs> Enjoy ka diyan, ang ganda-ganda ng lugar na pinapasyalan mo. Yan. O, di ba? O, may pang-adobo na ako. Kunti na lang. Dagdagan natin pa ng kunti. Sarap mamitas eh. <laughs> No. Dito makakalibre ka ng ulam eh. <laughs> Oh, bibili ka pa? May pangsahog naman. Ayan, oh, di ba? Ayos na to. Oh, marami na to. Ayan, oh. Oh, di ba? Marami na. Marami na tayong kangkong. Ayos na to pang adobo, pang isang ulam lang. <laughs> Ayan. So idodugtong ko lang ito sa kahapon. Hindi na to masyadong mahaba na klase ng video, no? Baka ano ba yan? Sa Sabado, no? Baka sa Sabado dagat naman tayo. Diyan lang sa kan Barotac or sa kan. Depende lang, either Barotac or Dumangas tayo. Ayan. So kukunan ko na lang dito, no, na paglabas natin hanggang sa kan, hanggang sa diyan lang sa highway, okay? Tapos kana, puputulin na natin. Ayan. Yan lang po, no? Ikuan lang po natin. <laughs> Challenge. Hello. Ayan. <clears throat> Napakakakuha tayo ng kangkong nang wala sa oras, no? Pero kahapon ko pa naman na plano to, okay? So sandali lang po, magpapandar lang tayo ng motor. At aalis na. <clears throat> Ayan, dyan kayo manood. Katala ah.
Yan. O, di ba? Let's G. May kangkong na, oh. O, di ba? Yee, may ulam na ako. <laughs> May tofu ako kasi doon, no? Sarap yun. Eh, na yung bagoong ko, dati na, ano ba yan, tinitigana ko na lang yun sa pan, eh, sa mga ka, okra. Pag mag-uso na yung okra dito, bibili ako ng maraming pag-adobo ng okra. Yan. <clears throat> Tanim ng mais, oh. <clears throat> Ay, pagkaganda ah. Nung nakaraan, no? Nung nakaraan, dito naman yung mga, yung iba, no, iba nangunguha ng kangkong, andyan po yan, no. Yan. Isang, ano, isang bangin na kangkong, oh. <laughs> O, di ba? Diyan sila nangunguha. O, ito yung naararo na, oh. Yan. Ah, maganda yan, ah. Pag nag-araro dyan, ma-, yung mga daga, dagang bukid, yun yung magaganda. <laughs> Masarap yung adobo. Yan, oh. Manood na lang po kayo dyan hanggang doon lang sa labasan, mga busing, ha. Oh, daming kangkong, oh. <laughs> Ewan ko, ano ba? Ah, pwede na. Kala ko hindi pa natapos, eh. Yan, nadugtong na nila, oh. Oh, di ba? Nadugtong na. Yan, oh, dami pang kangkong, oh. Di ba? Kahit hanggang doon sa likod bahay namin may kangkong na tumubo. Pero yung doon sa likod bahay, mga pang pagkain ng baboy po yun. Yun yung maganda ipakain sa baboy. Yan. Oh. Daming bato, ah. Loose gravel. Yan, oh. Tuloy pa rin yung gawa nila, oh. Eh, may kangkong na ako. <laughs> May kangkong na tayo. Oh, di ba? Dito na tayo para palabas, no?
Sandali po ah. Sandali lang. <laughs> Yeah, so, nagtigil muna ako. Eh, kuhan ko muna yung ilang kuhan niya. I-lock ko muna sa kamay ko para hindi malaglag. Yan. So, didiretso na tayo mga busing ha. Manood na lang po kayo dyan. <laughs> Oh. Oh. Ah. Sinisimento nila. Yan. Hindi tayo makadaan. <laughs> Alright, diyan lang. Antay tayo. Hindi tayo makadaan. Eh. Ano, konting antay lang po mga busing, sandali lang po ah. Ayan o, uh, nilinisan ko yung lens niya. Nagka-moist. Ayan, tara na. Let's. Yeah. Yes. <laughs> Hi. Ah, di ba? Yung mga bagong araro na bukirin. Yun may mga kuano. Maraming kuan eh. Ano ba yan yung eh, talbos ng kamuti? Kaso wala pa akong panggata. Saka na lang. Baka ba sa Sabado na magluto tayo ng pan? Baka sa Sabado magluto tayo ng eh, ginataang talbos ng kamuting kahoy. Ah. Hindi tayo dadaan sa highway ah. Dito ulit tayo dadaan sa pan sa release ng train na wala nang release. <laughs> <laughs> So, yan ang laro nila. Yan. So, palabas na po tayo sa ano. Hindi tayo dumaan sa highway. Pero pagpapunta ko kanina, sa highway ako dumaan. <laughs> Ngayon pagpalabas, dito na lang ako dadaan sa pan, sa Rizal Street. Ayan. Ah, sige, sa highway tayo ah. Ah, hindi. Sige, dito na lang po, no? Hanggang dito na lang po mga busing, at maraming maraming salamat po, no? Hanggang sa muli. I love you all. Bye-bye. <laughs> Yeah, ayan na. <laughs> Oh. Kangkong with tofu. Ayan, sandali po, ipakita natin. Oh yeah, sarap. Oh, oops, moist. Oh, di ba? May ulam na ko. Masustansyang ulam. Oh, di ba? May sili pa. Paborito ko yan. Ayan, oh, dugtong ko na lang ito. Ayan. So, magandang magandang umaga sa inyong lahat mga busing, at tayo'y kakain na. Pero hindi ko na i-video, kakain na lang. Kain po kayo mga busing, no? Ah, Apo Mayang, shout out, shout out po ma'am. Good morning. Kain po, kain po ma'am.